Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, ngayon po ay Sabado, kabilugan po ng buwan. Uh, may babahagi po ko sa inyo na orasyon para manatiling bata ang kaanyuan. Uh, bago po ang lahat po ay uh, nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At sana po ay magpursige po kayo sa inyong hinaharap sa hanap buhay po. At um, uh, walang away-away, mag, magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay ng sa lahat, magmahalan. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong palagi pong mananampalataya sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para kayo po ay gabayan sa araw-araw sa ating mga kinabubuhay at sa ating mga pinapangarap sa buhay. At parati tayong malayo sa sakit sa araw-araw. Kung tayo po ay mananampalataya ay malayo po yung mga disgrasya sa ating sa ating hinaharap po. Uh, ang ipagkakaloob ko po sa inyo ang araw na po ito ay uh, ito po ay napakabisa po na para hindi po basta-basta po agad tatanda po ang ating kaanyuan. Ito po ay ginagawa po sa uh, kabilugan ng buwan. Basta kabilugan po ng buwan lamang po gagawin po ito. Uh, ito po ay uh, uh, kumuha po ng isang basong tubig at uh, isulat po yung orasyon po, tapos ilagay po sa isang basong tubig at takpan po. At uh, takpan, tapos sa kaumagahan po inumin po. Ito po ay ginagawa po sa araw ng kabilugan ng buwan lamang po ito. Uh, sana po ay magustuhan po ninyo. Uh, tiwala po, magtiwala po kayo sa inyong sarili at sa akin po, magtiwala po kayo para tumatanda po yun ating, ang ating edad po, pero yung mukha natin ay hindi po tumatanda agad-agad. Uh, pagkakaloob ko po sa inyo kasi kabilugan po ng buwan mamaya-maya po. Uh, pagkakaloob ko po sa inyo. Uh, narito po ang orasyon po na isusulat po sa uh, malinis na papel at ibabad sa tubig, isang baso at takpan. At uh, pagka umaga po, inumin po. Gawin ito sa kabilugan ng buwan po. Narito po ang orasyon po. Abdukam atri citrox animax sancta lumarat ihiik lumarat laum. Manatiling bata ang aking kaanyuan. Usalin po ng seven times po at susian po ng sa pangalan ni Jesucristo taga Nazaret po.
At pagka babad nyo po yung sinulatan pong papel, ihi po nyo sa basong tubig. Tapos takpan nyo po. Pagkatapos po inumin nyo sa kaumagahan po. Kung gusto nyo rin po ibilad sa uh, kabilugan ng buwan uh, na hindi po maabot ng mga bata o maabot ng sino man po, mga alaga po nating hayop, sana po gawin po natin para lumakas po yung kapangyarihan po ng uh, orasyon para manatiling bata ang ating kaanyuan. Uh, sana po magpursige po kayo na gumawa po ng mga bagay na ito na aking pagkakaloob po. Eh, ito po subok na subok na po ito na uh, ginagamit po ng uh, pinagbigyan ko po ito. Uh, tumanda po, tumatanda po, uh, uh, tumatanda po yung taon po natin, pero yung mukha hindi po basta tumatanda, puro ang tingin na ng mga tao po ay bata po. Bata na wala pong uh, anyong edad ng mga ganyang bagay na tumatanda po. Ang tingin nila sa iyo ay parang kwan lang po, uh, twenty-four, thirty-four lang po. Pero sa katotohanan po, ang edad po ay mga fifty-four, fifty-six na po. Kaya sana po ay magtiwala po kayo at gawin nyo po mamaya po. Kabilugan ng buwan mamaya po. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon po. Screenshot nyo po para mabasa nyo po may maraming salamat po. At maraming salamat po. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat.